Magandang araw sa inyo mga kapugi. Ito ang kaganapan ng paggawa namin ng pinakamalaking Pili nut brittle sa buong mundo na kinabibilangan ng iba't ibang municipality dito sa lugar ng Sorsogon. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay laki kang talo. Magmumotor lang pala kami dito papuntang Sorsogon mga kapugi at alas singko pa lang ito ng madaling araw. Kaya medyo madilim pa itong kalangitan. Simula dito sa Juban papuntang Sorsogon ay umaabot lang din ng fifteen to twenty minutes ang biyahe. Nakadepende din kasi yan kung gaano kabilis ang takbo ng iyong sasakyan. At pagdating namin dito mga kapugi ay marami na palang tao dito sa loob at ang lahat ng mga lalahok ng mga taga-ibang bayan ay nandirito at aming nakakasalamuha. At dito na rin ibinigay sa amin ang t-shirt na para sa pagluluto. At ito yung mga kasama ko na taga Team Juban mga kapugi. Mga ilang saglit ay hinatid na sa amin itong mga pagkain para kami ay makapag-almusal na bago pupunta doon sa gym. Kaya lumabas na muna kami dito para maghanap ng mapagpupwestuhan kung saan kami pwede kumain. Dahil sa wala tayo ditong maupuan ay standing position lang ang gagawin natin dito mga kapugi. Pagkatapos namin dito mag-almusal ay didiretso na kagad kami dito sa gym ng Sorsogon. Pagdating namin dito sa loob ay makikita mo kaagad ang mga naglalakihang mga kawali na gagamitin sa pagluluto namin ng Pili nut brittle mga kapugi. At dito sa pwesto na ito ay dito kami magluluto.
Pagkatapos magbigay ng mga impormasyon tungkol sa pagluluto, ay binigay naman kaagad sa amin itong mga gamit at kapag magsisimula na daw ay bawal nang gumamit ng cellphone at dapat laging malinis daw yung paligid ng pinaglulutuan at hindi ka pwede pumasok kapag wala kang hairnet at face mask dito sa loob. Sobrang istrikto sila pagdating sa cleanliness mga kapugi. Pagkatapos ay pinalabas na muna kami dito para i-double check ng mga organizer kung kompleto na lahat ang bawat grupo. At pagpasok namin dito ulit mga kapugi ay hindi na ako kaagad nakapag-video dahil sa pinagbabawalan na kami ditong gumamit ng cellphone habang naglalagay ng pili nuts dito sa kawali. At nakisuyo na lang ako dito sa nakaupo dito sa gilid. Nakunan kami ng video para maipakita sa inyo at hindi sabay-sabay ang pagluluto namin dito mga kapugi, para kapag naluto na ay hindi sabay-sabay ang pagbuhos dito sa gitna. Bale pang fourteen waves pa kami dito mga kapugi, kaya ang ginagawa lang namin dito ay magantay kung kailan tatawagin at pwede nang buksan itong gasol. Kapag tinawag na yung table namin ay magsisimula na din kami dito magluto at sa oras na makapagluto na kami ay bawal nang humawak ng cellphone mga kapugi. Pero ngayon habang wala pa tayo ditong ginagawa ay palihim ako ditong kumukuha ng video mga kapugi. Sa oras na ito ay natapos na kami dito magluto kaya pwede na ako dito humawak ng cellphone at nakapag-video din ako dito ng malapitan.
Wave number twenty.
Maya't maya ay lumabas na kami sa aming pinaglulutuan mga kapugi dahil kukuha na kami dito ng merienda doon sa labas ng gym at ito na lang yung mga natirang nagluluto. Inantay na lang namin silang matapos dito mga kapugi. At paglabas namin dito ay kakatapos lang bumuhos ang ulan at kinuha ko na itong aming pangisnak mga kapugi at naghanap dito sa paligid para aming pagpapwestuhan.
Mm. Bihon. Mm.
Pagkatapos nga pala namin magmerienda sa labas mga kapugi ay pumasok na din kaagad ako dito para dito na maghintay na matapos itong aming kasamahan sa pagluluto nitong pili nut mga kapugi. At nung medyo malapit na mapuno itong lagayan ng peanut brittle dito sa gitna ay nagluto ulit dito ang iba sa aming harapan ay sabay na din dito na kami ay nananghalian.
Merienda namin.
Ano mo yun ini? Ano? Kaya ko kahapon. Bale sa otro naga pa.
Ang kanyang occupy
Ay. Lang yan, brown.
And also, in a while, the Department of Tourism Regional Office. And also, we would like to acknowledge Medyo mahina sigawan. Are you all ready, people of Sorsogon? Here we go. Mayor, please settle down. Two, three, and reveal. Ladies and gentlemen, wala bang sigawan dyan? For the second time, Sorsogon, make some noise! At ating official sa kanyang training for Sorsogon State University.
Today, the province of Sorsogon attempted the Guinness World Records title of the largest nut brittle. I have just concluded going over all of the evidence, and I want to say first that I was truly amazed at the incredible sense of community. The minimum requirement for this title is twenty square meters. I can now confirm that with one hundred forty-four point one six square meters, the province, the province of Sorsogon has achieved a new Guinness World Records title.
And as of this moment, may I request everyone, Austin?
Sir? On behalf of Guinness World Records, celebrating seventy years this year, it gives me great pleasure to present this certificate to Governor Edwin Hamor on behalf of the people of Sorsogon.
Congratulations, Sir Austin. Go ahead, please.
The largest nut brittle was achieved by the province of Sorsogon in Sorsogon, Philippines on the sixteenth of October, two thousand twenty-five. Congratulations!
Ladies and gentlemen, congratulations, Sorsogon! And may I request everyone to please stand. Tayo po tayo lahat. Ipagdiwang natin ang kasabihan! Everybody, Once again, we did it! We are now part again of the Guinness World Records. What a proud and historic moment for the province. Anything is possible. What a truly historic and inspiring achievement for the beautiful Sorsogon. Once again, for the last time, let's give our participants, organizers, and officials a big round of applause. Palakpakan naman po natin, everybody. Once again, wala muna po tayo sa Diaz po. Thank you, Sir Jerome. Tawagan naman po natin.
Meron po available po na sa uh,